Hello po, good morning. <clears throat> Nandito ako ngayon. Kararating ko lang po galing Simba. Medyo muna. So, sarado pa yung bahay ko kasi kararating ko lang na. Ikot-ikot tayo dito sa kasi marumi na oh. Oh, marami nang lininisan. May yung niyog, malaki na. Kailangan talaga na ano, mabakuran na talaga dun sa harap para malinisan na talaga dyan. Kasi kung linisan ko yan dyan, wala pang bakod, dire-diretso yung mga tao. Lagi pa naman wala ditong tao. Nasa trabaho ako kasi lagi. Kaya, yan, dito muna. Shout out pala lahat sa mga nag-subscribe sa akin. Hindi ko na rin maisa-isa sila, basta sa lahat ng nag-subscribe o nag-like sa channel ko. So, salamat po sa lahat. At saka, shout out po kay Bike Tayo, GC Adventure, Soraya, yan, si Arlene. Hi Arlene, good morning. Linggo ngayon. Kaklase ko yan nung high school. Eh, nagsusubaybay sa akin yan eh. <laughs> Ano pa, basta lahat na hindi ko maibanggit kasi ano, shout out na lang sa lahat. Na sana like, subscribe, please subscribe and share, please like and share my channel, YouTube channel, Jaymira Farm. Ito yung nyug, nyug-nyugan. Pero bulaklak yan na mahaba na oh. Dapat putulan na kasi. E paano ito? May wire. Pag walang ulan to, tatanggalin ko talaga yan. Kasi doon ko muna tatanggalin sa ano. Ito putulan ko na lang habang ano. Pwede naman doon ilagay doon pag ano na, tulak na lang. Medyo mahaba na talaga. Tulak na lang talaga pag malapit na ano, doon banda ano ko. Tapos putol-putulin na. Saka yan, hindi na lang. Yan pa naman doon banda. Ang pagputol niyan, yung mahirap talaga.
So, paano kaya yan? Talian yata doon tapos ano, yung saan magtibhang yan ng dito banda. Tapos dahan-dahan na papunta doon, no? Kailangan marami ang magtulak niyan. Kasi tingnan mo naman, oh. Oh, mahirap talaga. Kasi nung bagyo, hindi pa naman natumba. Dapat may kapit. Kasi una dito, oh, natumba nga eh. Yung tambis yan, mahaba na, tumba. Yung malaking kahoy dito, pinapaputol ko na. Yung pine tree, ayun ba yung ano? Maganda tingnan pero mahirap naman pag ano, malapit sa bahay talagang ano. Ito oh, talagang ewan ko. Mahirap. Kailangan talaga putulan, pati yung karnaba, ang dami pa namang bunga. Laging walang ano yan, laging namumunga talaga yan. Yung, eh, oh. Eh, pumunta dito sa may wire. Kaya pinutulan ng anak ko. Saka dito mahaba na talaga. Kailangan ko talaga ng putulan ng maigsi. Tapos may bakod na ba? Wala pa akong pambili ay. Yun na lang ang anuhin ko. Okay. Saka dito may Bermuda na Bermuda, oh. Yan, oh. Ito. Ayan, oh. Mga bulaklak, oh. Tapos yung kapis. May mga hinog na yata dito. Kausapin ko na lang yung caregiver na lang ang papaaral ko sa kanya. Tapos,